Yo, what's up mga ka-three wheels? Nandito nga pala ako sa shop ni Lester. At heto nga pala yung sidecar na ipinalit ko dun sa luma kong sidecar. Second hand nga lang pala ito mga ka-three wheels, pero matibay. At mas matibay pa sa relasyon nyo ng jowa mo. Dito nga pala pinagkatiwala kay Lester ang pagkabit nito. At may tiwala naman ako sa, sa kanya. Alam ko naman na wala naman itong sabit.
Parang di winilding ano. Ang galing ano.
Kaya nga eh.
Parang di winilding eh. Kaso na welding dyan, wala. Wala akong ginawa dyan, kinabit lang. Uy, baka makabasa.